Hi guys! Welcome back ulit sa channel natin sa Madiskarteng Nanay. So for today's vlog naman po is gagawa po tayo ng merienda kasi nag-request po yung anak ko. So isi-share ko po sa inyo kung paano ko naman po siya gagawin. Kung yung merienda niya na sa tiyak talaga is masasarapan talaga yung mga kids niyo. So ito po yung ingredients natin guys. Meron po tayo ditong asukal. So, yung asukal natin guys is optional din yan. Meron pong, pwede pong brown sugar, pwede rin pong white sugar. Tapos ito po is, tinakal ko po siya ng 3 tablespoon na sugar. Then, meron po tayong mayonnaise. Hindi po siya sponsored guys ha. Then, meron naman po tayong itlog. Apat po siyang itlog kasi medyo marami-rami po yung gagawin ko. Pero depende po sa inyo kung konti lang po yung gagawin nyo, pwede rin pong dalawang itlog lang yung gagamitin. So since medyo marami-rami yung gagawin kong merienda, kaya apat siya. Then ito naman is ang gamit kong tinapay is Gardenia <laughs> bread. So hindi din po siya sponsored guys ha. So gagawin na po natin. So, in a separate bowl, guys, dito po natin ano yung egg para titimplahin natin siya. So, yung mga kids talaga natin, guys, pagdating ng hapon, kailangan talaga ng merienda. So, since yung anak ko, nagutom daw siya para sa merienda, ito po ang aking ipiprepare sa kanya. Simple lang naman po yung recipe niya, guys, basta, pero masarap siya. So, imimix lang natin. Sobrang madali lang talaga siyang gawin. Yung egg kasi guys, kapag medyo marami yung gagawin mong tinapay, madali lang kasi siyang mag-absorb siya sa tinapay, kaya madali lang siyang maubos agad. Kaya ginawa ko siyang apat. Pero kung konti lang naman po kayo, pwede pong dalawa na din. Pero depende na rin po sa inyo guys. Diskarte na rin po ang gagawin nyo. Kaya nga po madiskarteng nanay, di ba? So, next naman, and the next na po natin yung sugar. Tapos guys, hindi ko pala siya nasama kanina sa ingredients natin. Dadagdagan po natin siya ng konting vanilla. Papatak lang siya guys, sampatak lang siya.
Pwede nyo rin po siyang tikman guys ha, kapag okay na po sa inyo yung tamis niya. Pero depende din po sa inyo, optional lang din naman po yung paggawa, pag ano ng vanilla. So since kinulang po yung asukal natin guys, nagdagdag ulit ako ng 3 tablespoon. Kasi pagtikim ko kanina is medyo konti lang yung tamis niya. Eh, yung anak ko kasi mahilig siya sa matamis. Kaya dinagdagan ko siya. Then mix mo lang. Guys, hindi na ako mag-hand gloves ha, kasi nakahugas naman yung kamay ko. And then, after nito, kukunin na natin yung tinapay. So, kukuha lang tayo dito. Kukuha akong dalawa. Ilalagay na natin dito siya. Isasawsaw mo lang siya. Dito, sa egg. Then, sawsaw mo lang po siyang ganyan. And then guys, gagamitin natin is yung oven toaster. Pero kung wala naman po kayong oven toaster, pwede nyo po siyang, pwede nyo naman pong gamitin yung kawali. Tapos lalagyan nyo lang ng konting oil para maluto nyo po yung tinapay. So since may oven toaster naman po tayo, dito ko po siya isasalang. So dahil nga maliit lang po yung oven toaster ko, dalawa lang po yung malalagay ko po dito sa oven toaster natin. So, ayan na siya guys. Antayin lang po natin siyang mabake. Isiset po natin yung oven natin ng 4 minutes. So, ayan na siya guys. Umaandar na siya. So, antayin po natin yung 4 minutes. After po niyan, makikita na po natin kung ano yung itsura niya. So, since tapos na po siya guys, titingnan naman natin siya kung para sa inyo ay okay na yung medyo toast niya. Titingnan natin siya guys kung tama na ba yung ano niya. So, dahil dyan medyo malambot pa siya. So, gusto ng anak ko is medyo toasted. Dadagdagan naman po natin siya ngayon ng minutes. Kasi guys, kaya medyo matagal siyang matoast sa akin kasi kita nyo naman guys, ang liit lang ng oven ko. So, magdadagdag ulit ako ng panibagong 5 minutes.
So guys, ito na siya. Since nagdagdag kasi tayo ng panibagong 5 minutes, so bali 10 minutes po talaga yung eksakto niyang time kasi para makita mo talagang toasted na talaga yung hindi naman siya masyadong toasted. Yung tama lang yung ano ng tinapay natin. So ito na siya guys. Kunin muna natin siya sa oven. So guys, ito na po yung ano niya. Ito na yung lutunan niya sa ilalim. So since ano kasi, hindi tayo naglagay kasi ng oil dito po sa lagayan niya. Kaya medyo madikit talaga siya. Kaya kailangan mong gumamit ng spatula para matanggal mo talaga yung tinapay. So ito na siya. And then, pagkatapos is, lalagyan naman natin siya ng mayonnaise. Optional lang din sa inyo guys kapag ayaw nyo naman ng mayonnaise. Pwedeng hindi na rin lagyan. Pero ako kasi, yung anak ko, gusto niya yung ganito na mayonnaise. Yung mayonnaise naman guys is kahit anong flavor ng mayonnaise, kung meron pang chicken spread, ganyan. Kung ano-anong flavor, may bacon. Pero yung sa akin kasi is ano lang siya, plain lang siya na mayonnaise guys. So, ganyan. Okay na din to sa kids nyo guys. Ganito siya. And then, lalagay nyo lang po siya. Ganito po siya guys. So, since meron pa akong hindi naluto, eto, lulutuin ko naman siya. So, eto po yung pinaka-product ko. Pinaka-finished product natin. Magugustuhan na po ng mga anak nyo to kasi masarap na siya. Healthy pa, diba? Thank you!